Oh, ayan, naabutan ko umapaw yung aking ano.
Kahit ilang lasinggero at sabongero sa lugar, hindi naman ito masamang tao.
Hinaan mo yan sa ano mo, be. <clears throat> Ang umapaw eh. Kaya dali-dali akong takbo, kuha ng camera. Ayan, mga people, oh. Kaya ganun, no. Marami mga elemento siguro ngayon. Grabe naman tong pag ano nito, pag-apaw. No? Bula talaga siya. <clears throat> Ano mo, oh. Grabe apaw, oh. Kaya takbo, ano talaga siya, oh. Oo. Parang akala mo, ano, yung kumulong tubig. Oh, sinukuan yan eh. Oh. Hindi ko ginalaw yan, mga friend. Wala akong galaw na gawa dyan. Kaya nga takbo ako, kuha akong camera nung nagpunas lang ako ng mga bote ko kaya may mga bisita akong parating. May mga pasyente. Galing siya sa baba. <clears throat> Para makita niyo talaga yung ano, oo. Oo. Grabe, no? Pagkulo ng ano, garapa natin. Ayan. Ito, meron naman tayo dito. Ito, bukas naman to. <clears throat> Ito kaya. Bukas din naman to. Ayan. <clears throat> Ito baka, buksan mo nga to. Yan, binukasan na natin. Wala namang explore. Ano nga lang siya. Nag-aamoy. <clears throat> Ito, buksan natin. Bukas na rin naman to. Ito nga, nagyayelo yan, oh. Ang mantika niya, nagyayelo. Ito naman, ganun din. Natin. Yan, humupa na rin siya kahit papaano. <clears throat> Takpan natin, mga friend. Kung anong meron. Tatakpan natin. May something. Yan. Ano yan? Takpan na natin yan. Ito, <clears throat> tingnan natin ang mga garapa natin. Ito. Yung iba nito, halo-halo ito eh.
Ayan. Dinagdagan natin ng oil, ng langis. Pero, ito pa rin siya, oh. Kumukulo pa rin siya ngayon. <clears throat> Lagyan natin itong mga tubig. Lagyan natin ng tubig ang ating mga mutya. Mga friendship. Dapat talaga merong mga ganyan. Mutya ng tubig. <clears throat> Balikan natin yung ito, rapa. Ito naman. Ito. Ito, rapa ito. Yun. Ito nga, tinanggalan ko ng bote. Wala takip. Meron siya explore pero hindi gano'n. Na hindi katulad nito na naglilinis na ako. Pagbalik ko, talagang grabing kulo ng ano. Ito kadalasan ang sinukuan talaga ang kumukulo. Ibig sabihin may mga negative energy na nandito sa paligid, no? Kasi may pasyente kasi akong parating na lumaki ang tiyan. At yung isa naman, may parating din, pasyente. Kaya ito na agad, oh, sinukuan. Sinukuang kahoy po yan, people. Grabe din naman ang ano nito. Parang akala mo, hindi naman pwedeng yugyugin yan. Parang akala mo, ano, oh, kumukulo talaga, oh. Grabe naman yan. Buhay na buhay, ay sinukuan. Takpan na natin yan, friend. Pero yung takip na ginawa ko dyan, hindi, ano, masikip. Nagtaka lang ako kanina, kumulo. Nung palapit na ako, kumulo. Kaya kumuha ako ng camera. Yan, people. Yan ang katotohanan sa ating mga gamit na tayo ay, ang gamit natin buhay. Ang gamit natin ay makatotohanan. Marami naman dito sa atin mga pilosopo. Tuloy nyo na lang pagka-pilosopo ninyo, people. Yung tungkol sa gayuma, nanonood ka, kaibigan. Sinabi ko namang respect lang tayo eh. Respect lang din naman kayo. Kasi hindi ko naman kayo inaano, di ba? Ako ay nagpakatotoo lang, okay? Ayan, hindi pa siya tumigil eh. Baka hanggang mamaya pa yan, hindi pa talaga titigil yan sa kano. Ito, marami pa akong mga garapa dito. Ito, alak to eh. Alak po yan na hinaluan natin. Ito, anong explore nito? O, di ba? Wala naman yan, oh. Pagka kahit bubuksan mo, wala din yan eh. Marami yan, mga friend. Oh. Yung mga garapa natin, iba, walang, ano, walang langis kasi sobrang dami ng langis. Yan o, ayaw pa rin tumigil, mga friendship, oh. Kahit buksan natin, ganun pa rin yan, oh.
Diba? Diyan ang mahiwagang gamit ni Ka Merlyn. Okay, people, maraming salamat. God bless.